Nandito kami sa Ukay-Ukay. Eh, ang hirap kasing magdala.
Ito maganda ko.
Masyadong ano, gusto ko yung pag nagpa-fry ako baga.
Okay.
Kaso gasgas mo kaya sa loob.
Yung mag-fry ba ako, wala akong kawali. Yung kawali ko nag-iisa.
Kaya ako magnanakaw ka.
Ano ba yan? Susan! Bakit?
Magnanakaw ko ng kawali.
Ano sa'yo magnakaw, ma? Ano yan? Doon ka kasi, mauna ka kasi ah.
Mauna ka na lang.
Wala itong majoret natin. Ito, slipper. Punta tayo dito. Baka mas ano. Oh. Oh. Hi. Can I vlog here?
Yeah.
Dito sa Ukay Ukay na.
Nakikita na kayo?
Uy, uy, ang akong sapatos diyan kasi may muna sa sapatos buang.
Leche. Dito lang yan, hindi mo lang eh.
Basta
Masali, sali ko.
Oh, masali sa.
Sali ko ito ukay-ukay.
Ah, too much small.
See.
Now we speak big, now we speak small.
This one I want. Like this.
Pang taas, pang baba naman ang hinahanap ko. Mga slacks baga.
Oh.
Slacks ang ano, may slacks doon kaya ang luwang. Maganda pa yon.
Mga bago pa to, oh.
Oh, dito kami sa Ukay-Ukay.
This new.
Yan.
Not new. This is 500 pesos only. How come new?
This new.
500. Give 500. Give.
500. But this is good.
Okay. Masa daw 500 pesos?
Ay, ano naman ang susa ang sombre.
Sige na pag mga Sige na pag
Naghanap talaga ng upuan.
Upuan. Ito mga panda ng unan, oh.
Ito, oh, pang slim, oh. Ibon.
Pink.
Make fit this one because we are
Ano, magkano ba yan?
Oh.
Hindi rin to pundan ng unan.
We cannot fit.
Uy, ang ganda yan, oh.
Maganda to.
Pang saan yan?
That's nice.
Pang ano to?
Pang araw-araw ko para ano.
Yeah, check. But this one have it.
Bedsheet.
See, see, see. I will show you.
Kaya lang wala, ito lang pala.
See?
This big long, you short no?
How much? How much?
This one body.
This 400. 1 BD daw. Na.
Ano to, bedsheet?
1 BD?
Ay, ano cover?
This not swimsuit.
Cycle.
Not 500 fils?
Day, Ruby.
This 800.
Tanawa kuno day masud ba ni nako day?
Unsa man na nimo sa kuan?
Kalkilit kay sa akong hawak day. Tulog ako.
I-doble na lang. I-doble.
Check.
O, i-doble ko tanggal mo sapatos, doble.
Maigo pa ka.
Kana.
Day kani day tanawa.
Asa?
Mama, init naman ito.
Asa?
Kabako day.
Yan.
Di pa igo.
Day dako Tanawa daw ko.
Kaayo
Walang pantalon.
Many times.
Ayo, <laughs> buti pa yan nag-upo na. Magtingin-tingin. Ay, ito na nag-cute si Gani.
Ina lang.
Oh.
Ang ganda. Nasaan na ba yung isa?
Oh, ang ganda ni, oh.
Oh.
Hmm.
Pantulog.
Uy, hindi ah.
Ayan, oh.
Mm.
Blazer talaga. Ito, pwedeng panlabas to.
Hindi, ang ganda ni, oh. Di ba?
Lagyan mo lang ng
Mm.
May magpabuang-buang sa
blazer.
Kahit na hindi ka
maki.
Pero,
mag-blazer baga, kung maliit man ang ano mo.
Okay ra may magpabuang-buang sa maki. Lungsod ang imo.
kung tan na ko ano eh, nabigyan mo nagsutak tikas na rumwaran.
Lagi ka mo. Tanak din nagsuot ako.
Adi suot ko di ko yung adi kas jay.
Di ko. Uro siya kanong tanak, anong tanak man.
Nung tan na uri dayta ni.
Inungtan na, kunana ko,
Yung dumante awan ni Suna nagbakasyon.
Tawarin nga ng Panginoon eh.
kunana, <laughs> basta na nagkita kami di lulot.
Mm.
Kunana ka. Kaya upay ti kakasta nga dress, babasit, kunana intan di lulot, ay gatangan ka pa yun.
Mm. Ayan.
Bakit?
Kunana manon nga lalaki ti kimita dayta kunana kanya.
That's right ko na. So, kunana na, kaya mo nga, kwa, pagkikitaan da kay kita lalaki, kitkitan da ta lupam, kung kunana kit din.
Wala sis.
Kunak mat apay di bali atang kumay kagkitaan kunak mat.
Tanawa ang Magbabike ako.
Tapos,
Asa imo ani? Kani kani.
Hindi yan magbabike, yung pang trimmer yan, yung
Ay.
Ako man
pang
ay,
Nga.
na.
kagayon.
Asa imo ani kani kani?
oo, pang trimmer.
Ayun na oh, pag exercise baga.
Para ano yung tiyan mo.
Kung hindi ka man Uy, ito oh, pwede to.
Kasi maano pa na eh.
Ay, kaso pang ganito.
Tanawa ang lipstick ba?
Huwag yung dress.
Asa mang imo ani? Kanang siguro gamay naggidahan sulod.
Ito oh, ang cute.
Pag mag-dress daw ako yung hanggang daw dito.
Ako rin.
Yung suot ko na na ganyan. Sabi niya, gusto mo pa ng ano, ng maiksing damit?
Yung suot natin nung ano.
Tara, sabi mo, bilhan kita.
Oo na sa
Oo, sabihin mo sana ah. Mm.
Sabi mo, oo, bilhan mo ako.
Ulog-ulog gigid.
Oo, oo, pang ano.
Hulog na tuloy.
Natatawa ka, na ng suot ko.
It's only my friend. Oh my God, Ruby.
<laughs>
Oh, yung shoes. My friend, my shoes, ha?
This
See, see, see. Oh, are you out of your mind?
going.
Not going.
Check now.
Oh, check this. Check out.
Ma'am, sorry.
Oh, my shoes, my shoes. No, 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 my shoes.
Pili-pili lang kami ng dito sa Ukay-Ukay.
Android.
Kung may mapili. Dami din mga Pilipina dito. Na nagpili-pili sila ng second hand. Oh, maganda rin naman yan, ano?
Oh, sa office, magamit kasi sa office.
Pang walking baga. Kaya nga. At least comfortable baga. Magdala ka ng sandal, okay na. Yun naman talaga.
Kasi pagpunta ko doon, magtsinilas lang na yung ano ko sa office, ilagay ko lang doon.
Kaya nga. Kaya nga.
Hirap kaya mag-heel sa labas.
Magdala-dala man, ano.
Aray ko.
Masyadong maluwang.
I cannot decide later, later. I will see. Hanap ako ng
Mga slacks baga.
oh, slacks. Yan din hinahanap.
Kailangan malalaki. Oh, ako, yun ang lagi hinahanap ko, yung slack puti, black, ganun. Wala man dito. Kung may tiyaga ka talaga, marami kang mahanap.
Pero pag hindi ka matyaga, wala.
Ito sana ito. Okay lang maluwang.
Kasi 500 pesos lang naman.
Ay, maluwang.
Check.
Sorry?
Going, no going.
Ha? Sorry? I mean?
Going.
Are you okay?
Yeah.
Oo.
Yeah.
Uy, nakakita na ka, day. Day, day, panglaki ni, day.
Bahala pang laki, basta natin sa palasyo.
How much this one, day?
One.
Oh, really? That's 500 bills? Yeah, this one, 500.
See, we taking cash, no? Just like discount. See, all of your customer must be kabayan.
This and brand and a new one.
You're so lucky because, you know, your customer all our kabayan.
Also customer, my friend.
Because Filipino always like that.
This calculated, no problem. This no one thing. Calculated.
<laughs> Jen, iso ko daw, Jen.
Calculated. No problem.
Uy, this one for guy, right? This one?
Wala na?
Guy? Not a lady?
Punta sa kabila.
No, no, no. Not lady.
Pocket shoe, pocket.
Tao daw. Parang nindot ba? Nindot kanina tila kanina. Butangan ako busot-busot ba? This is a guy, no? Nindot kanina tila.
Kung may tiyaga ka dito talaga, marami kang makikita. Pero pag wala kang tiyaga, wala. Parang blurred yung camera ko.
Check in the fitting room. Hindi na ko isulog mga slacks.
2 BD give, huh?
How to be there? What is this to be?
For my friend. 2 BD, huh?
Tayo na! Punta tayo sa kabila. Wala man.
TikTok বানাইতেছে।
Walang fit.
Making live, no?
Yung slacks ang hinahanap ko ay.
Nindot kay day pero nagitagos.
Dahil nindot kay pero
Hindi na lang tayo.
Asa gitagos?
Bye.
Bye! Bye, bye, bye. Shout out to my vlog.
Bye.
Bye.
Nindot ra binako sa.
Wala, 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 wala.
Agoy, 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 agoy.
Ang taas naman yan.
Ganyan man. Pwede yan.
Ay, mas lalo na to.
Ito oh.
Mami.
Oh, yes. My daughter.
Parang mainit naman ang tela.
<laughs>
Ay, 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 ay.
Ay, oh, be careful.
Not buy anything, only Girgir.
Ang tagoy, tagoy, tagoy.
Just looking how na.
Ah, ang dami na nang napuntahan pero wala pa kaming nabili. We'll see here inside. There's a pantalon here.
Going kay Mamay?
We will see.
Yala, go.
We'll see only check, check, check. If you don't mind.
Do you have jowa here?
<laughs> Check, jowa-jowa daw.
Check.
Hindi pala pang ano din.
Wala naman upuan. Oh my.
Pambahay lang.
Okay na at least. May tatak.
Yan, pangatlong ukay-ukay na ang pinuntahan naming shop.
Utin.
Wala pa, wala pang napuntahan.
Eh, sorry. Ala, baka maano ka.
Ay, wala pang nagustuhan.
Hindi, no problem. Walang nagustuhan. Kaya, let's go another shop.
Another shop again? Yeah.
Tignan mo, pag ano na, may kursunada ka, wag kang bibitaw.
Oo.
Mm.
Ha? Bye-bye na.
Gusto ko nang bumitaw.
Other shop again. <laughs> Gusto kong bumitaw.
Paano ba yung kanta na yon?
Gusto ko nang bumitaw. Pang-apat na shop.
Hello, kabayan.
Hello, kabayan. How much you sell here?
500 fils.
No discount?
Discount, take more discount.
Yan, may napili na ako pantalon na isa.